Chikatezz Today.
Ipagseselos na kaya itong si David Licauco? Kitang-kita pa naman sa mga naglalabasang larawan, kung gaano kasaya sina Barbie Forteza, Sam Concepcion at ang South Korean singer-actor na si Choi Bo-min, na tila nagkukwentuhan. Makikita sa larawan na tawang-tawa kay Barbie ang dalawang aktor, hindi naman nakakapagtaka yon, panalo kasi ang sense of humor ng magandang aktres, si David nga palaging napapatawa ni Barbie. Si Barbie pa naman daw ang gustong makatrabaho ni Sam Concepcion sa Kapuso Network, ang bongga dahil wish granted agad. Ang ibang fanay ay nag-aalala na baka ma-in love sa iba si Barbie, lalo na nga napapaligiran ng mga gwapong aktor ang magandang aktres, ngunit natural lamang ito, kasama sa trabaho nila ang makapareha sa iba't ibang celebrity. At sigurado naman daw na naiintindihan ito ng Chinito aktor, gaya ni Barbie na todo suporta sa kanyang movie, malamang ay ganon din naman daw si David, todo din ang suporta sa bagong project ni Barbie. Ngunit kinikilig pa rin ang mga fanay sa isiping baka may halo daw pagseselos ang aktor, lalo na nga at hindi siya kasama sa Beauty Empire, bagong proyekto ni Barbie, seloso pa naman daw ang ginoo, at baka daw mapaamin ng wala sa oras ang aktor. Ngunit wala naman daw dapat ipag-alala si David, dahil ang aktor pa rin daw ang nag-iisang nasa puso ni Barbie. Kitang-kita ito sa isang video clip, kuha ito sa premiere night ng movie ni David. Malinaw pa sa sikat ng araw, kay David lang daw siya, yung mga nagbabalak manligaw kay Barbie, malamang ay mahihiya na, kaya walang pag-aalinlangan sa pagpili si Barbie, hindi na nga niya tiningnan yung ibang pagpipilian, siguradong sigurado na kasi siya, at yon talaga ang totoo.